Si Ramon Artiaga Zamora ay isinilang noong June twenty-seven, nineteen thirty-five at namayapa noong August twenty-six, two thousand seven. Siya ay isang dating aktor sa ating bansa na nakilala dahil sa kanyang mga local martial arts films. Kilala siya ng marami bilang Bruce Lee of the Philippines dahil sa mga pelikulang kanyang ginawa na karamihan ay pawang mga maaaksyon. Isinilang si Ramon sa San Juan, Rizal. Nagsimula siyang pumasok sa mundo ng entertainment noong nineteen fifty-three bilang stuntman at dancer ng L V N Pictures. Naging bahagi siya ng bodabil at madalas na magtanghal noon sa Clover Theater at Maynila Grand Opera House. Naging miyembro rin siya ng festival dancers at dance troupe na nagpe-perform sa labas ng bansa. Noong nagsara ang Super Laff In ng A B S C B N dahil sa martial law noong nineteen seventy-two, ay lumipat si Ramon sa paggawa ng pelikula. Dito ay gumanap siya bilang Pedro Penduko noong nineteen seventy-three sa pelikulang Ang Mahiwagang Daigdig ni Pedro Penduko. Simula nito ay mas lalong nakilala si Ramon Zamora. Anupat ang kanyang pelikula ay nag-top box office noong nineteen seventies. Higit na nakilala si Ramon dahil sa sunod-sunod niyang pelikulang ginawa kung saan nagpapakita siya ng kanyang kakayahan sa martial arts. Hinango niya ang kanyang mga pelikula sa mga pelikula ng sikat na martial artist na si Bruce Lee. Ilan sa mga pelikulang ginawa niya ay Shadow of Death noong nineteen seventy-three, Cora at Lawin, Game of Death noong nineteen seventy-four, Return of the Dragon noong nineteen seventy-seven at Bruce Lee It noong nineteen seventy-eight. Taong nineteen eighty ay unti-unting nawala ang kaningningan ng karera ni Ramon, kaya't sumama na lang siya sa mga makabagong palabas pantelebisyon at pelikula. Nakasama rin siya sa mga panibagong pelikulang Ang Pagbabalik ni Pedro Penduko na kung saan ang aktor na si Janno Gibbs ang gumanap. Namatay si Ramon Zamora dahil sa atake sa puso sa kanyang bahay sa Antipolo. Bago siya pumanaw ay natapos pa niya ang kanyang huling pelikulang Ataol for Rent noong two thousand seven.
Mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga videong kahihiligan ninyong panoorin. Bisitahin rin ang iba pa naming mga video sa aming mga playlist. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kasama.